Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tumanggap ng 50 million pesos mula sa Office of the President ang 5,000 benepisyaryo na naapektuhan ng Bagyong Kristine sa Camarines Sur. Kasabay nito ay inanunsyo rin ni Pangulong Bongbong Marcos na sa susunod na taon ay sisimulan na rin ang Bicol River Basin Program. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Let Narciso.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang distribusyon ng ayuda sa mga magsasaka, mangingisda at pamilyang naapektuhan ng Bagyong Kristine sa Camarines Sur. Tig 10,000 piso ang halaga ng presidential assistance na ipinamahagi sa mga benepisyaryo mula sa 15 bayan sa lalawigan. Sa kanyang talumpati, binanggit ni Pangulong Marcos na tatanggap ang Camarines Sur ng 50 million pesos mula sa Office of the President para ito sa tulong pinansyal sa 5,000 benepisyaryo. Umaasa ang Pangulo na makatutulong ang halagang ito sa muling pagbangon ng mga pamilya na labis na naapektuhan ng kalamidad. Nagpupursige niya ang pamahalaan para agarang maibalik sa normal ang kondisyon sa mga pinakaapektadong komunidad.
Umaasa ako na sa tulong at suportang iniabot namin sa inyo ngayon, kayo ay magkakaroon ng sapat na kakayahan upang makabangon muli. Naglaan po ng 50 milyong piso ang tanggapan ng Pangulo na ipapamahagi ng DSWD sa mga naapektuhan ng bagyo.
Kasabay nito ay inanunsyo ni Pangulong Marcos na sa susunod na taon ay sisimula na ang Bicol River Basin Program. Isa ito sa nakikitang solusyon para maibsan ang pagbaha sa rehiyon. Ayon sa Pangulo, kumpleto na ang updating ng master plan at feasibility study sa nasabing proyekto, kaya naman pagpasok ng 2025 ay agad na itong tatrabahuhin.
Pagpasok ng New Year na 2025, Ay masisimulan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magkasama namang tinalakay ng Bureau of Customs o BOC at United Nations Office on Drugs and Crime o UNODC ang wastong pamamahala ng mga mapanganib na basura sa rehiyon. Ang iba pang detalye, alamin sa report na ito. Nakipagsanib puwersa ang Bureau of Customs o BOC sa United Nations Office on Drugs and Crime o UNODC para pag-aralan ng hazardous waste management. Layo ng programa na mapalakas ang depensa ng mga rehiyon laban sa illegal waste trafficking sa pamamagitan ng pagbabahaginan ng mga hakbang sa wastong pamamahala sa mga mapanganib na basura. Sa 3 araw na pagbisita na nilahukan ng ilang representatives mula Thailand, Cambodia, Malaysia at Vietnam, sumentro ang talakayan sa mga lumalalang hamon sa importasyon. Kabilang na dyan ang tamang pamamaraan, pagtukoy at pagproseso ng mga mapanganib na basura. Ayon kay BOC Commissioner Bienvenido Rubio, patunay ang nasabing kolaborasyon ng dedikasyon ng gobyerno upang mapanatiling ligtas ang Southeast Asia. Tiniyak naman ng UNODC ang patuloy na paghimok sa mga rehiyon na labanan ang waste trafficking sa pamamagitan ng mas pinalawig na technical capacity at cross-border cooperation. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakikita ng ASEAN International Bank na HSBC Philippines ang Pilipinas bilang isang Asia superstar sa hinaharap. Ang naturang pahayag nagmula sa tinitingnang pag-unlad sa ekonomiya ng bansa pagdating na taong 2026. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Malaki ang potensyal ng ekonomiya ng Pilipinas para maging superstar sa Asia. Yan ang sinabi ng ASEAN International Bank na HSBC Philippines matapos makitaan ng magandang oportunidad ang bansa pagdating sa exports at investments. Batay kasi sa kanilang HSBC Global Research, tinataya ng International Bank na ang pangmatagalang pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas kung saan maaabot nito ang 6.7% na gross domestic product o GDP pagsapit ng taong 2026. Ayon kay HSBC Philippines Head of Markets and Securities Services Cory Purisima, patunay na rito ang patuloy na pagtaas ng service exports ng Pilipinas, isabay pa ang mga naaprobahang foreign investments. Para ngayong taon, nakikita ang paglago ng GDP sa 5.8%, habang patuloy itong tataas sa susunod na taon at aabot sa 6.4%. Dagdag pa ni Purisima, ang naturang paglago sa ekonomiya ng Pilipinas ay nakaangkla raw sa young workforce sa bansa, nagpapatuloy na digitalization at service exports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, inaprobahan naman ng National Economic Development Authority o NEDA ang pagpapalawig sa construction period at iba pang pagbabago sa major anti-flood projects. Kasabay ito ng iba't iba pang inisyatibo ng pamahalaan para maibsan ang mapaminsalang epekto ng malawakang pagbaha na nararanasan sa iba't ibang lalawigan sa Pilipinas nang manalasa ang bagyo. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Inaprobahan ng National Economic Development Authority o NEDA sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalawig ng construction period ng dalawang pangunahing flood control project sa bansa. Bukod sa extension sa implementation period, inaasahan din ang mga pagbabago sa sakop nito, sa halaga ng pondo na ilalaan sa proyekto at ang loan reallocation o supplemental loan ng Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project at ang Phase 4 ng Pasig Marikina River Channel Improvement Project. Layo nitong paigtingin ang proteksyon laban sa baha at magbukas ng hanap buhay sa mga residenteng sakop ng mga naturang proyekto. Sa ginanap na NEDA board meeting, sinabi ng Pangulo na dapat maging detalyado ang engineering ng Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project para makaangkop ito sa pagbabago-bago ng panahon. Target na tugunan ng proyektong ito ang pinsala ng baha sa ilang bahagi ng San Juan River Basin at Maalimango Creek Drainage Area sa Cavite. Magkakaroon ito ng 63 buwan o halos 5 taon na extension mula December 2025 hanggang March 2031. Habang inaasahan naman na makatulong ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project na maiwasan at mabawasan ang pagbaha sa Metro Manila. Mabebenepisyohan din nito ang ilang munisipalidad sa Taytay at Cainta Rizal. Ang Department of Public Works and Highways o DPWH naman ang nangunguna sa mga disenyo ng proyekto para masiguro na angkop ito sa nagbabagong klima at maiwasan ang spillover. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas madali na ang pagrereklamo ng mga consumer sa mga palpak na online transactions. Ito ay dahil sa inilunsad na e-report system ng Department of Trade and Industry o DTI na layong mapadali ang proseso at maging ang pagresolba sa mga consumer complaints. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naglunsad ang Department of Trade and Industry o DTI ng e-report system para sa mga reklamo ng online consumers na may kaugnay sa e-commerce transactions. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali na ang pag-report at pagresolba ng mga reklamo ng mga Pilipino mula sa kanilang online transactions. Katuwang ang Department of Information and Communications Technology o DICT, maaaring magamit at ma-access ang e-report system sa eGovPH app. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, mapapalakas nito ang commitment ng kagawaran sa pagtitiyak ng kapakanan at karapatan ng mga consumer sa digital age. Kasunod ito ng naitalang 12,000 Reklamo sa DTI sa online transactions noong taong 2022 mula sa mga depektibong produkto, deliveries at sa market to advertising. Ang e-report system ay parte ng implementasyon ng Section 9 ng Republic Act No. 1197 o ang Internet Transactions Act of 2023. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ipinahayag ni Senator Lito Lapid sa Senate Plenary ang kanyang suporta sa panukalang ideklara ang Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Raymond Dedpaas.
Sa isang pambihirang pagkakataon ay tumayo at nagsalita sa Senate Plenary si Senador Lito Lapid bilang chairman ng Senate Committee on Tourism. Ito ay para sa kanyang co-sponsorship speech sa panukalang ideklara ang lalawigan ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Ayon kay Lapid, hindi man kilala ang Pampanga bilang isang tourism destination, ngunit mayaman ang kanilang kasaysayan pagdating sa pagkain. Dito nagmula at matatagpuan ang samot-saring pagkain na ipinagmamalaki ng bawat Pilipino. Ilan sa mga ito ay ang sisig, kare-kare, adobong puti, adobong balot, kamaro, buro, humba at morcon. Marami ding kilalang chef ang nagmula sa Pampanga, gaya nina Nora at Sandy Daza, Lilian Lising Borromeo, Clarita Reyes Lapus ng Mamasita, Cloud Tayag, Saudel Rosario at Jean Gonzalez. Maliban pa sa ilang kilalang mga restaurant gaya ng Cabalen, Cafe Adriatico, Bistro Remedios at iba pa. Nagpatikim ang senador at mga Kapampangan na bumisita sa Senado ng mga pagkaing lutong Kapampangan sa mga senador.
Alam po ninyo, kwento ng Pampanga, hindi lang po masasarap na pagkain, kundi ang pagiging matatag, maparaan at malikhain ng mga Kapampangan. Makikita po ninyo ito sa aming mga pagkain. Mula po sa simpleng sangkap ay nakakagawa po kami ng masasarap na putahe, gaya ng sisig, kare-kare, adobong puti, adobong balot, kamaro, burong kanin na paborito ni FPJ, at tocino, kilalang putahe rin sa mga Pilipino sa buong mundo. Sikat din po sa mga pagkain tulad ng tibok-tibok na kinain mo kanina, Mr. President. <laughs> Bringhe, asadong matuang Kapampangan, humba at murkon.
Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpaabot naman ng tulong ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD ng mga bagong housing materials and essentials para yan sa mga naging biktima ng Bagyong Kristine sa Batangas Province. Bukod rito, namahagi rin ng cash assistance ang ahensya para naman yan sa mga pamilyang lubos na napinsala ang kanilang tirahan. Ang iba pang detalye, narito ang report ni Arnold Herrera.
Namahagi ng tulong si Pangulong Bongbong Marcos at Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Nagbigay ang mga ito ng house materials at essentials bilang pagbibigay ng panimula sa pagpapatayo ng kanilang mga bahay. Samantala, namigay rin ng cash incentives ang ahensya sa mga pamilyang lubos na napinsala ang kanilang mga tirahan. Nabahagi na ng 30,000 pesos ang mga pamilyang wala nang mababalik ang bahay, habang 10,000 pesos naman ang ibinigay sa mga pamilyang may partial na pinsala sa kanilang mga tirahan. Katuwang rin ng ahensya ang ilang mga pribadong sektor na nagbigay ng donasyon bilang pambili ng mga karagdagang kagamitan. Ayon naman kay DHSUD Disaster Response Administrative and Finance Services Undersecretary Randy Escolango, sa ilalim ng Balanced Housing and Development Program Act at DHSUD Order, kinakailangan maglaan ng 15% ng subdivision at 5% naman ng condominium na maaaring gamitin para sa socialized housing. Pero paglilinaw ng kalihim, kapalit ng allotment na ito ay maaari namang ipalit sa pamamagitan ng pagbibigay ng housing materials at iba pang emergency and quick response. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dahil muli na naman nating matutunghayan ang pasiklaban ng mga natatanging para-athlete sa Pilipinas. Nagbabalik na kasi ang Philippine National Para Games ngayong buwan ng Nobyembre matapos itong tumigil ng 5 taon. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Matapos ang 5 taon, muling nagbabalik ang Philippine National Para Games. Inaasahang aabot sa 900 para-athletes ang makikilahok sa multi-sports event na gaganapin mula November 11 hanggang 14 sa Rizal Memorial Sports Complex sa Manila at PhilSports sa Pasig City. Kinumpirma ni Philippine Paralympic Committee at Philippine Sports Association for Differently Abled President Mike Barredo na para sa edisyon ngayong taon, bibida ang 9 na sports. Yan ay kinabibilangan ng archery, athletics, badminton, precision ball sport, chess, powerlifting, swimming, table tennis, at wheelchair basketball. Magugunita ang taong 2019 nang ganapin ang huling Para Games sa Malolos, Bulacan bago ito tuluyang itigil dahil sa COVID-19 pandemic. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. It's a girl! Cong TV and Viy Cortez, inanunsyo na ang gender ng kanilang baby number 2. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
It's a girl! Sa isang bonggang gender reveal party na kumpirmang babae ang second baby ng YouTube stars na sina Cong TV at Viy Cortez. Siyempre, present din dito ang soon-to-be kuya, ang 2-year-old na si Sus Emmanuel o mas kilala sa tawag na Kidlat. Say naman ng vlogger entrepreneur mommy, excited na siyang gawing ala Jolina at lagyan ng mga ipit ang buhok ng kanyang baby girl. Kwento pa nga ni V, feel na raw talaga niyang babae ang ipinagbubuntis. Habang inilarawan namang greatest gift ni Cong o Lincoln Velasquez sa tunay na buhay ang pagdating ng kanilang panibagong little bundle of joy. Speaking of soon-to-be girl dad Cong TV, isinabay nga rin sa naturang gender reveal party ang 33rd birthday celebration nito. Kung matatandaan, last October nang inanunsyo ni V ang kanyang pagbubuntis sa kanilang baby number 2. Habang kamakailan lang, ipinasilip naman ng mag-asawa ang kanilang bagong tahanan. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode, para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.